Pagka-uwi nga ni Madam sa mansyon, syempre madami siyang baon na chika. Pero parang bukas pa matatapos si Madam makipagchismisan dito. Tignan mo tuloy, Madam, pati mga alaga mo naging chismoso na din. Pero parang ang sarap ng buhay nitong mga alaga ni Madam. Dahil na-miss ni Madam mag-cooking show, abay eto, mag-eeksperimento na naman siya. Ang i-cooking show dapat ni Madam ay steak talaga. Dahil wala siya nun, ito na lang pork chop. Abay, baka nakalimutan mo, Madam, na galing ka nagbakasyon. Kaya wala kang budget ngayon. Eto nga, tatlong piraso lang yung kinuha ni Madam na pork chop. Nagtira siya para may ulam pa kinabukasan. Dapat lang, Madam, na magtipid-tipid ka ngayon. Akala ni Madam na maabutan niya ang mansyon na wala ng kalaman-laman yung ref niya. Buti na lang may natira pang pork chop na binili niya noong nakaraang taon. Eto nga at nilagyan na nga niya ng madaming asin. Nung na-overdose na sa asin, ay matik, imekos-mekos na ni Madam yan. Pagkatapos niyang nilamas yung pork chop, nilagyan na nga niya ng paminta para mawala yung langsa ba. Parang niligo mo na ng paminta yung pork chop na yan, Madam. Dahil nga daw isang taon na to sa ref, dapat i-overdose mo daw sa paminta yan. Ewan ko ba kung tama ba yung ginagawa ni Madam. Pati itong alaga niyang dinosaur naguguluhan din kay Madam. Dahil tapos na niyang minekos yung pork chop, sinunod na kagad ni Madam yung next step. Eto nga at ni-wrestling na niya itong bawang. Kung naging bawang lang ako, Madam, nasapak na talaga kita. Dahil ready na ang mga ingredients, abay lulutuin na ni Madam. Baka kasi mapanis pa to. Binuksan na niya yung kalan at sinalang yung kawali. Dahil uminit na yung kawali, naglagay kaagad si Madam ng butter. Kahit wala ng budget, nagpakasosyal pa din yung madam nyo. Hindi na gumagamit ng used oil na mantika. Magpiprito lang siya ng pork chop, talagang ang dami pang kaartihan. Nakita nyo, natunaw na tunaw na yung butter. Kaya nilunod na ni Madam yung bawang. Dahil tatlong piraso lang ang niluto ni Madam na pork chop. Syempre, tatlong piraso lang din na bawang. Huwag pasubrahan kasi masama yun. Sa nakikita nyo, nilunod na nga ni Madam isa-isa yung pork chop, no? Magaling lang talaga si Madam sa mga prito-prito ba? Sus, bida-bida lang tong Madam nyo sa pagluluto. Hay, buti na lang hindi nasunog. Kasi ito pa naman magluto si Madam, puro palpak. Namiss talaga ni Madam kumain ng karne ba? Paano kasi sa Siargao, paisda-isda lang tong Madam nyo. Bago tuluyang masunog tong pinipritong pork chop ni Madam, hinango na niya kaagad. Kasi baka magkakulay uling na naman. Isa-isa niyang nilalagay sa plate, tapos naghiwa kaagad siya ng pipino, no? Alam niyo na si Madam kapag nagluluto, madaming kaartihan. Dinidesign-design niya sa gilid-gilid yung pipino. Naku, Madam, ang dami mo talagang alam. Panigurado si Madam ang magluluto sa inyo, magkaka-ulcer kayo. Kasi ang daming prosesong ginawa. Maglalagay na nga lang ng kanin sa plato, dapat may shape pa. Dapat daw kasi presentable itong piniprepare niyang pagkain. Para yung tipong kumain lang sa labas ba. Kasi tignan niyo naman yung ginawa ni Madam. Talagang sinukat pa talaga niya yung kanin. Ayan tuloy, nasira pa yung sandok. Noon, pag nagluto si Madam, talagang basta-basta na lang ba. Pero ngayon, ang dami ng kaartihan. Pero sa totoo lang, binabudget lang talaga ni Madam yung kanin.
Abay, baka bukas pa kayo makakain yan, Madam. Eto nga at isa-isa pang nilalagyan ni Madam ng ketchup itong plato.
Kailan ba talaga ito matatapos, Madam?
After how many years, natapos na din tong prosesong ginawa ni Madam. Ganito lang talaga mag-cooking show si Madam. Talagang gugutumin ka pa bago matapos. Yung mga pinsan lang pala yung andito sa mansyon ni Madam. Kasi yung ibang mga angkan niya nasa bundok. Parang wala na atang balak umuwi. Lalo na yung papa ni Madam. Halos doon na tumira sa bundok. Madami na kasi kaming tanim doon. Ayaw na niyang iwanan. Di ba, tignan niyo, parang kumain na din sila Madam sa restaurant. Sus, kaartihan mo lang yan, Madam.